Ulit ngayon ko ulit kayo nagkita nagsama ni ano, Kyline.
Ni oo nga, eh.
Oh, kumusta ang pagmi-meet niyo ulit sa isang occasion?
<chuckles> Um, as always naman na uh, always sobrang happy naman palagi 'pag kasama ko si Kai kasi ayun, brings back memories ng Kambal Karibal tapos lahat ng sumusuporta sa'min na nandiyan pa rin kaya thank you sa kanilang lahat na walang sawa, oo.
Oo. Oo. Oo. Oo, an ang dami pa rin nagre-request ng KyRic talaga.
Mm, and, ah, I hope po na one day mag mabigyan ng chance magkaroon ng ayun katulad nga nung Daycare ng lola ko, nabigyan naman ng chance dun kaya masayang-masaya ako and sana marami pa sa future.
Oo. Oo, oo. Oo, oo. Ba't parang 'pag si Kyline iba ang ngiti mo talaga, Jeric?
Um, kasi 'pag si Kyline po ano, eh, sobrang ano niyang kasama, fun, ah, light niyang katrabaho, ka parang ang feeling ko nag nagiging bata din ako ka-age niya ako, parang gano'n.
Mm. Mm. Pero yung ganito nakita mo siya nagma-mature na.
Oo.
Pa-seventy na siya.
Oo.
Mm.
Mas mukha na siyang ano 'di joke lang. <laughs> Ah
<laughs> Mukha na siyang nineteen. <laughs>
Ano mas lalo akong humahanga sa kanya kasi as he grew grew up, ah, mas inspired siya mas ano, iba iba si Kai, eh, iba yung ano niya, yung aggressiveness niya sa gusto niyang gawin talagang passionate.
Oo. Oo. Nung ma-partner siya kay Manolo, anong naramdaman mo?
Siyempre po, ah ano sabi ko rin na sana ano, ako din na nandun din ako.
Oo. Oo.
Pero ngayon lang naman, siguro ano maybe next project, nandun.
Tapos may movie pa siya with Manolo again, tapos nadagdag pa si Migo Adecer.
Oo. Basta KYRIC.
<laughs> Parang feeling parang feeling mo pinaglalayo ko yung ano, love team niyo, parang <laughs>
<laughs> Yung mga KYRIC. Hmm, hindi, hindi nam naran hindi ko naman po gano'n yung nararamdaman ko kasi ako naman naniniwala ako na may may right timing at saka may right, ah, project mga gano'n.
Mm. Mm. Oo.
May right time talaga for us kung talagang bibigyan kami ng ano.
Oo. Oo, malay mo at the end pala kayo pa rin ang mag, ah, end up together, 'di ba, as a love team.
Yes. Mm, naniniwala ako dun na gano'n. Siguro ano
Kasi ang lakas niyo, eh, 'di ba? Alam mo naman 'yan, ramdam mo 'yan sa sa social media, sa ano.
Yeah. Mm.
Pinag-usapan niyo, oh, ano?
Ah, hindi namin pinag-usapan kasi 'pag magkasama kami ano lang, fun lang 'no, pa palaging, oo, biruan gano'n.
Kulitan.
Never kami naging seryoso. Kaya natutuwa kami sa mga ano, supporters na talagang consistent sila.
Mm. Mm.
Kaya 'wag silang mag-alala kasi naniniwala ako na one day magkakaroon.
Oo.